Alright, so good day, mga choy. So welcome back sa panibago na namang vlog. Ngayong araw, pupunta tayo dito sa mountain unit ng Iriga. Kasi kahapon na nag-clown ako dito sa part ng Santa Teresita, Iriga, nadaanan ko yung napakagandang kalsada dito sa may Barangay Perpetual Help at Barangay Santa Teresita. Yung napakaganda at napakalawak na kalsada dito. So babalikan natin to ngayong araw kasi wala naman tayong nakabook at wala naman tayong trabaho ngayon. So papasyalan lang natin at makikita nyo kung gaano kaganda itong sinasabi kong lugar dito sa Barangay Perpetual Help at Barangay Santa Teresita. So pagpasok natin ng Barangay Perpetual Help Iriga City o kilala sa tawag na Parina, ito kagad yung bubungad sa yung kalsada. Napakaganda, purong espalto na yung kalsada. Tingnan nyo, mga choy. So napakaganda at paunahin muna natin yung tricycle para ma-appreciate natin yung ganda nitong lugar. Dito, pinalaki na yung kalsada dito. Nag-widening na siya. Fully espalto na din. Napakaganda. Solid, napakaganda, oh. Napakalawak na. Talagang belong-belo. At ito yung eskwelahan ng Perpetual Help Elementary School, ang Iriga North Central School. At ito naman yung kanilang chapel. Napakalawak, oh. Ganda. Ganito yung mga kalsadang trip ng mga rider, lalong-lalo na yung mga katulad ko na naghahanap ng napakagandang place, napakagandang kalsada. Mga ganitong kalsada yung nararapat para sa ating mga rider, di ba? Siyempre, malaking tulong na din ito ang kalsadang ito sa lahat ng mga residente or mga lokal dito sa lugar kasi mas mapapadali na yung biyahe nila papunta sa city proper ng Iriga City para mamili or kung ano mang ibabagsak na mga produkto galing dito sa mountain unit ng Iriga. Napakaganda, napakakapal nitong pagkakaespalto dito sa lugar. Grabe, oh. So nandito pa lang tayo sa part ng Perpetual Help o Parina. Na-surprise ako dito sa lugar kasi pagkapunta ko na naman kahapon dito, pero talagang nabighani ako at namangha ako sa ganda nitong kalsada. Makikita nyo, napakalawak. Napakalawak at napakalinis ng kalsada. Wala man lang lubak-lubak. Ito naman sa part na to, dito sa may covered court, ongoing pa din yung construction nitong kalsada. Yan, eto. Inayos yung kalsada at sunod nito, syempre, lalagyan na din to ng espalto.
So, konti lang, konti lang yung construction nitong kalsada. Tapos bubungad na naman ulit sa atin yung napakaganda ulit na kalsada na espaltado na. Grabe, oh. Ito yung simbahan ng Barangay Santa Teresita. Yan, Saint Therese. Ang ganda, oh. So, kahapon nandito ako sa may Barangay Santa Teresita, dito sa may Sarayon Street. Grabe, ang ganda. And then, eto din, under construction din yung kalsada dito. Tapos, bungad na naman ulit yung napakagandang kalsada na naman. Grabe. At pagtapos mo naman dito, eto yung bubungad sa'yo, napakapreskong lugar. Grabe, oh. Solid. Wow. Ang ganda, oh. Nakilala tayo. Alright. Lawid mo. Ah, sasabat mo ko? Sige, shoutout kaninyo. Naka-vlog pati ako. <laughs> Nagba-vlog ako eh. <laughs> Uda lang, sadi lang Perpetual tapos Santa Teresita. Ingat, ingat. Thank you, thank you.